Mga Kapinoy Hugot T V, grabe. Isa na namang malaking milestone sa mundo ng showbiz ang naganap. Ang ating Unkabogable Star na si Vice Ganda ay muling nagpapatunay na siya ay hindi lang basta pang entertainment, kundi isa ring world-class actor. Congratulations to our very own Vice Ganda for bagging the prestigious FAMAS Best Actor Award. Ito ay isang napakalaking karangalan hindi lamang para sa kanya, kundi para sa lahat ng kanyang tagahanga na walang sawang sumusuporta sa bawat pelikula at proyekto niya. Makikita sa trending Twitter post na nag-uumapaw ang pagbati mula sa fans. Congratulations, FAMAS Best Actor, Vice Ganda. We are so proud of you, Meme. Ang FAMAS Awards ay isa sa pinakamatagal at prestihiyosong award-giving body sa Pilipinas. At ngayong taon, pinatunayan ni Vice Ganda na hindi lang siya hari ng comedy, kundi isa ring versatile and powerful actor na kayang magbigay ng puso at lalim sa kanyang pagganap. Maraming netizens at kapwa celebrities ang bumuhos ng pagbati sa social media, nagpapakita ng kanilang pagmamalaki at pagsuporta. Tunay ngang inspirasyon si Vice para sa mga kabataan at sa lahat ng nangangarap na abutin ang tagumpay sa kabila ng mga pagsubok. Kaya naman mga Kapinoy Hugot T V, ay comment nyo na ang inyong pagbati para kay Meme Vice Ganda sa comment section. Isa na namang patunay na kapag may sipag, talento, at pusong totoo, walang imposible. This is Pinoy Hugot T V, lagi ninyong kasama sa mga kwento ng tagumpay at inspirasyon ng ating mga iniidolo. Don't forget to like, share, and subscribe para updated ka sa lahat ng latest sa mundo ng showbiz.
To all my little ponies, we won again! Yes, again.